Hmm, iba yung nagupok eh.
Mas matibay pa yan kaysa sa tunay na bato. Hindi kinaya ng tunay na bato. Hala, ano yung lumipad bro?
Hindi.
Asinan mo, asinan. Hmm, ayan, inasinan na ni Mang Kiting. Minikos-mekos na. Yan, mikos-mekos na ni Insan. Take your time bro. No problem. Mikos-mekos na ni Insan.
Bitsin yung wala dito bro.
Dito, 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 dito. Uy, wala na. Uy, bro, ang dami nila bro.
Nandun bro.
Uy, uy, bro, uy. Wala na tayong asin bro. Takbo, takbo. Wala na tayong asin. Uy. Bro, mahabol bro, mahabol. Mahabol. Takbo bro, takbo.
Parang ano bro, lumilipad.
Santil mo?
Ah, santil mo.
Santil mo yung nakita mo kanina?
Ewan ko bro. Kasi bigla na po din nawala. Kaya yung nag ano ko, tumakbo ako.
Hmm.
Diyan sa Tagaytay.
So, habang nagpapahinga kami kanina, nakakita daw ng Santelmo si Mang Kiting.
Ito nga mga kadol.
So, doon sa tuktok ng bundok, doon sa kabila. So, umakyat siya doon para makita niya ng maayos, pero uh, hindi na niya naabutan.
Habang po kami ay so, yun, tumakbo ko doon. At hindi ko na naabutan, bigla na pong nawala. Bigla na pong naglaho yung uh, kalayo mga kadol.
Kanino itong mga durian dito, bro?
Dito bro, sa katabi sa lupa namin.
Ah.
Ano yan bro? Dapat ay ano, hindi sila nag-utlanan nito. Kapag mag-utlanan sila ng durian, pag mula ano, papunta doon sa nga, amin na yan.
Ah.
Hmm. Bawal yan. Pati yung ano bro, pati yung uh, yung mga saging bro.
Hmm.
Bawal din yan bro. Makata yung saging eh.
Tumatabok.
Oh, at saka yung uh, ano, kawayan. Lah. May, may aswang bro.
Sa saan ba tayo papunta ngayon, Mang Kiting? Ha? Uy.
May aswang.
So na naman.
Bilang patuloy lang tayo kasi parang parang nawala din ako.
Sige, sige.
So yung mga kadol, dito lang tayo dito.
So yung mga ka-explore, hindi na namin saan kami dadaan nito ngayon.
At sana po ay matultulan din natin ulit yung ano natin daan. Pati yung motor natin doon nasa baba. Oo, sobrang sukal po talaga mga kadol. Hindi na po namin nadinig po yung ano, yung boses ng uh, bata. Kasi naglagay po kami dito ng asin sa katawan po namin mga kadol. At yung iba, kinakain ng bro Dokyo. Kinakain mo bro.
Oo bro.
Sobrang ano dito bro. Sobrang sukal.
Ingat ha, baka baka may ahas.
Hindi ahas yung ano ko bro. Yung hinahanap ko. Ang hinahanap ko ay yung sawa.
Sawa. Mas masarap yan kainin bro.
Totoo yung totoo yung sinasabi mo bro.
Masarap no.
Sarap pala. At saka sobrang busok po yung ano niya, yung unod. At sabi po nila sa mga uh, katigulangan ay tambal yan.
Oo, tambal daw yan bro. Gamot daw yan.
Tambal at saka yung apdo. Yung apdo ah. Grabe. At saka yung kasing-kasing daw bro, kapag kainin mo yan, uh, kahit ano, kahit ano daw, kahit itakin ka at pinupino, mabubuhay ka pa rin.
Mm. Nako.
Pero hindi na mabubuhay para o hindi na mabubuhay po yung katawan mo.
Nako, ganun ba yun? Ganun ba?
Putol na, putol na. Kaya yun, nakabahan ako bro. Hindi na ako kumakain ng sawa. Anong tawag? Anong sawa bro? Dambuhalang sawa no? Yun man ano?
Ano ko ano yung Tagalog dyan sa sawa man siguro pa rin.
Bro.
Ano yan?
May nakaitim bro.
Ala, ha?
Nakaitim.
Nakaitim saan?
Yun sa baba.
Talaga? Ay, ula.
Tingnan mo mabuti, baka ano yan? Baka baka buhok, ano ba yan?
Ala, maitim nga. Ano yan?
Ha?
Lapitan nga natin bro. So may, na, may nakita may nakita kami maitim dun sa baba.
Ano lang ba? Nagmata lang ako. Ano tayo, may nakita akong itim. Tingnan natin kung ano yan.
Huy. Malaking puno pa dito.
May puno, malaki. Ano yan bro? Oh, akala ko ano na. Hmm.
Ano ba yan?
Kabahan ako bro.
Ano yung maitim na yan?
Parang silupin, ano ba yan?
Ah! Yan mga ka-explore, lapitan natin. Oh. Akala ko ano na. Ito nga pala.
Kabahan ako.
Trapal.
Yun kasi yun nakita ko, parang ulo.
Trapal pala mga ka-explore. So, ito na yung nangyari sa ka-explore namin. Masyado na kaming advance mag-isip.
Hmm, sulat na kami dahil dahil po sa ano, yung bata.
Akala namin kung ano na.
Ang boses, at saka ngayon, bigla namin nahuli.
Saan ba tayo dadaan ito bro?
Dito tayo bro, habang may daan.
Makakadaan ba tayo dyan?
Habang may daan. Habang pupunta natin. Yun ang sundan natin. Kasi, bro,
Ha?
ah, naman ito bro.
Ano ba yan?
Sobrang sukal na naman ito.
Wala, nakakatakot na naman to. Napakasukal na naman. Kung sa bagay, sanay na tayo. Hindi tayo patitinag dyan.
Ika.
Hoy! Hoy! La, la. Hoy! Ano yun?
Ibon?
Ibon?
Ibon.
Mm-hmm. So, may ibong biglang lumipad sa ibabaw. Nahulog pa yung dahon, no? Tara. Ano to, bro?
Ayan.
Ano? Ito. Uy. Uy. Ayun. Ano kasi? Tinusok. Tinusok yung niyog.
Ah.
Kahoy.
Yun po yung ano bro, yung ginagawa ng magnanakaw.
Ganun ba?
Hmm.
May nag nagkukupra pala dito, no? Na, napakasukal na dito. Ang layo na ng lugar na to.
Kaya nga magnanakaw eh.
Ah, magnanakaw ang tumitira nito, bro.
Hmm.
Talaga? May mga magnanakaw pala dito.
Kahit saan bro, hindi yan matatakot.
Napakatapang naman nila, no? Delikado ng lugar na to. Nagpupunta sila dito.
Basta pera na yung ano bro, kahit ano na, delikado, gawin lang lahat para may pakain sa kanilang mga pamilya.
Kahit delikado. Ganun din sila, no? Nagsisikap din sila para sa pamilya nila.
Sikap sila pero mali yung ginagawa nila.
Ang problema nga lang, mali yung ginagawa nila. Ano ba to dito? Ilog ba to?
Hoy!
Uy! Hala.
My God!
Uy. Uy.
Parang nandito, dito natin sundan bro.
Ha?
Dito natin dito.
Makakadaan ba tayo dyan?
Ano?
Ha?
Gusto natin nabuli natin.
Sige, sige, sige.
Huwag kang matakot yan.
Hindi naman ako takot, bro.
Matapang kita tayo. Iba.
Kaya ba talaga tayo makadaan dyan?
Iba.
Ha?
Kaya to bro, huwag kang magano dyan. Sundan natin yun.
Uy.
Basta ganito, nandito lang sa bro, malapit.
Parang may mga wakwak sa ibabaw, bro. Uy, uy, yun, oh, lumipad na. Uy.
Parang may dito mga kadol.
Yun, oh. Oh. Ha?
Halika dito, dito. Mga kadol.
Uy. Makakadaan ba talaga tayo dyan?
Sunod ka lang, huwag kang maingay.
Sobrang tapang talaga ni Mang Kiting, no?
Ang ingay mo kasi.
Alo. Laki ng bato na to ah.
Ilang buwan ng bato.
Laki ng bato mga ka-explore. Oh.
Parang ano ah. Parang ginto to bro.
May ginto kaya to bro?
Hmm? Parang ginto to bro ah.
May ginto to?
Oh.
Talaga?
Iba yung bato oh. Parang binuhos. You know?
Parang semento?
Oo.
Ano?
Parang binuhos mga ka-idol.
Parang ano? Tingnan yung bato mga ka-explore.
Hmm? Oo, binuhos. Simento to mga ka-idol.
Ito yung normal na bato. Ganito. Ganito ang normal na bato.
Hmm. Bro.
Ito, parang semento.
Bro.
May laman kaya to?
Simento to bro.
Ha?
Simento.
Ganun ba?
Sino? Tingnan mo. Ah, doon sa, ah, dito, dito tayo. Sino? Oh. Oh, diba? Kakaiba oh. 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 May sundang ka ba dyan?
Wala akong dala itak. Parang nga naman, no?
Baka gituyo bro ba? Baka binigay. Hmm, iba yung nagupok eh.
Mas matibay pa yan kaysa sa tunay na bato. Hindi kinaya ng tunay na bato. Hoy! Hala, ano yung lumipad bro?
Hindi.
Ha?
Ang dami nila bro. Hindi ko na paligid.
Hala?
Ano?
Uy, uy.
Huwag ka sa likuran bro. Kasi natakot ako bro.
Makakadaan ba tayo dyan? Ha?
Pasukin natin bro.
Bro, sigurado ka ba dyan? Ha?
Huwag ka na maingay dyan. Sunod ka na sa akin.
Naku.
Halika na.
Sigurado ba yan?
Sabi ko huwag ka na maingay. Sunod ka na lang.
So yan no, ha? Papasok kami dito pero wala nang daan dito. Uy.
Makikita natin kung ano hinahanap natin. Iba yung gusto mo?
Sigurado, sigurado ba to bro?
Mga kadol. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito. Kasi bro, Dokis, tanong ng tanong. Sunod ka lang bro.
Ayos ka lang bro.
Ayos lang bro, pero parang hindi na ako sigurado dito sa pinapasok natin.
Huwag kang maingay.
Wala kasing daan.
Sunod ka, sunod ka lang sa akin.
Talaga?
May, may ano, may ginagamit ako. May ginagamit po ako mga kadol para hindi tayo mahuli.
Ayan na. Bro, may tiwala ako sa iyo. Sige, susunod ako sa iyo.
Bro, may boses.
Ano yan? Ano? Ayan.
Yun o.
Uy! Ayan yung boses.
Hindi, aswang.
Ha? La.
Yun. Susunod na sa aswang sa atin bro.
Di tayo patitinag dyan.
Sige. Karon bro.
Uy!
Karon. Karon, yung hinahanap natin. Yung boses.
Ay, ayan na. Ayan na.
Nandun.
Uy!
Bro, nandun bro.
Nandun. Sa ibabaw.
Oh.
Uy! Ha?
Lapit ko nga aswang mga kadol. Hindi ko na narinig yung ano. Yung boses. Yun bro.
Ha? Nagagalit yung aswang?
Aswang uwan.
Tara!
May boses dito mga.
Di tayo, mat di tayo matatakot yan.
Yung boses ng bata.
Nandyan, sundan natin.
Okay, kaya nga susundan natin. Mga kadol, nandito naman si Kubo. Bro, dito Kubo bro.
Ha?
Kubo.
Uy! My goodness.
Yung aswang. Palagi na ano, buntot ng buntot sa amin. Bro, nandito bro.
Ha?
Iya bro. Pero hindi pa na wala yung aswang dito bro.
May narinig ha?
Kanina may narinig ako dito.
Parang bakit tumahimik? Biglang tumahimik bro.
Na. Yung aswang sumusunod sa atin bro. Na.
Tingnan natin yung kubo bro kung meron pa bang asin. Kasi sinabuyan natin to dati.
Wala na yata bro.
Ay, wala pa. Hoy!
Wala na bro. Matunaw na yung asin bro.
Natunaw yung asin bro. Ayan o. Na nagiging liquid siya. Ayan o, yung asin nagiging liquid. Bro. Bro. Akin yung camera mo. Ah, uh, lagyan mo ulit ng asin to para hindi nila mabalikan. Asinan mo, asinan. Ayan. Hmm, ayan, inasinan na ni Mang Kiting. Minikos-mekos na. Ayan, mikos-mikos na ni Insan. Sige, take your time bro. No problem. Ayan. Mikos-mikos na ni Insan.
Bitsin yung wala dito bro.
Dito, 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 dito. Ayan, tama na yan. So, mag, mag ano muna tayo, magmasid muna tayo sa paligid. Ah, kung meron pa ba tayong ma, ma, maririnig dito. Uy, hala, bro, nandun bro.
Ito bro.
Sige, eh, lapit konti. Yan, yan. Uy, lumayo, lumayo. Iya, abante pa, abante pa. Hmm, hmm, yan. Uy, nawala.
Ah.
Hmm, uy, bro, nandun. Oh, oh, nandun, dyan, yan.
Bro, tipid bro. Wala na bro. Tig kamay.
Nawala, nawala.
Wala na bro.
Bro, bro, kunin mo yung camera mo bro.
Oh.
Bigyan mo ng konting asin. Ah, delikado na tayo dito. So, ganito na lang. Bro, yung gagawin natin, uh, i-secure natin yung sarili natin.
Bro. Sige, sige.
So, magprotection tayo sa sarili natin bro.
Sige, sige.
Sige.
Bro, kabahan ako bro.
Ha?
Nanti bro.
Uy, ayun. La, la. Oh. Uy, hala, uy. Bro, ang dami nila, bro.
Ang dami, ang dami bro. Nandun bro, bro.
Uy, uy, bro.
Nandun, takbo talaga bro.
Uy.
Takbo bro.
Wala na tayong asin, bro. Takbo, takbo.
Wala na.
Wala na tayong asin.
Wala na.
Uy. Bro, mahabol, bro. Mahabol. Mahabol.
Takbo bro.
Takbo. Uy. Uy, ayun, bro. Sa gilid. Uy. Takbo, takbo. Humahabol, humahabol, humahabol. Uy, bro, bro, bangon, bangon, bangon. Uy. Humahabol sila, humahabol, humahabol. Ah, la. Bro, putulin mo na yung kamera, bro.
Naputol, naputol ang kamera ko.
Tatak, tatakbo tayo, bro.
Putol ang kamera ko bro.
Tatakbo tayo. Huwag na tayo magkamera para mabilis.